Alam mo ba na sa Biblia, ang tunay na pagsamba ay hindi lang tungkol sa kanta o musika? Sabi ng Diyos, may mas mahalaga pa kaysa riyan. Sa unang Samuel fifteen dalawampu't dalawa, sinabi ni Samuel kay Haring Saul, mas mainam ang pagsunod kaysa sa hain. Imbes na sumunod, pinili niyang sundin ang sarili niyang paraan, at pagkatapos, nagtangkang bumawi sa pamamagitan ng paghahain. Parang sinasabi niya, nagkamali ako, pero nag-offer naman ako. Pero malinaw ang sagot ni Samuel, ang Diyos ay hindi nalulugod sa ritual kung mayroong pagsuway. Hindi mo pwedeng takpan ang kasalanan sa pamamagitan ng relihiyosong gawain. Sa harap ng Diyos, ang pagsamba ay hindi nasusukat sa ganda ng kanta, dami ng ministry, o lalim ng emosyon. Ang sukatan ay ito, sumusunod ka ba? Pagsunod ang puso ng pagsamba. Kung hindi mo sinusunod ang Diyos, hindi mo siya tunay na sinasamba, kahit pa anong kanta ang inaawit mo.